Sa South Cotabato, arestado ang dalawang indibidwal sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad sa bayan ng Lake Sebu. Nakumpiska rin sa mga ito ang isang baril. Ang blotter sa report. Kinilala ang mga naaresto sa alias na Denden at alias Mike, parehong residente ng barangay Takunel ng bayan. Inaresto ang mga ito alas 12 ng hapon, araw ng Martes, September 30, sa poblasyon ng bayan. Nakumpiska sa mga ito ang buy-bust money, isang baby Armalite at magazine, gayon din ang dalawang cellphone. Sa report ng otoridad, nahuli ang mga itong aktong nagbebenta at nagmamay-ari ng hindi lisensyadong baril at nabigong magpakita ng kaukulang dokumento. Ang mga naarestong indibidwal at nakumpiskang items ay dinala na sa CIDG 12 South Cotabato PFU para sa dokumentasyon at tamang disposisyon.